Magandang hapon sa atin lahat mga kapandoy. At uh, once again, uh, welcome sa ating uh, channel, uh, Pandoy Small World. Ngayon mga kapandoy, uh, gusto ko kayong uh, bigyan ng update sa mga natutunan ko sa pag-aalaga ko ng hito mula sa mga pagkuha ko ng fingerlings. Nung unang batch na kinuha ko mga kapandoy ng fingerlings is one to two inches. Yung sa one to two inches na yon, tulad ng nasabi ko sa mga sa una kong na-vlog na i-feature ko yun, na talagang may mga shooter. At uh, mayroong lima after one month, may lima na halos isang dangkal na kaagad ang inilaki, samantalang mayroon pa ring one to two inches ang uh, laki doon sa unang batch natin mga kapandoy. So palagay nyo mga kapandoy, ano ba yung magandang laki ng fingerlings kung tayo ay mag-aalaga ng hito na magandang kunin? Kasi kung titignan nyo, marami nag-o-offer one to two inches, three to two to three, two to three inches, four to five, uh, four to five inches, may five to six inches din. Meron silang eight, nine, ten inches, di ba? Yung unang nakuha ko noon nga na one to two inches, may lima na shooter. Then uh, dahil concrete pan yung ating pinagano, mayroong maraming nabansot at uh, lumaki rin, sa awa ng Diyos lumaki rin uh, after uh, isang taon at naubos na binta na. Tapos ngayon mga kapandoy, ang style ko pagka kumukuha ko ng fingerlings, talagang kung sino yung may hatchery, doon ako pumupunta. Ayoko yung may dideliveran ka, meet up ka, dahil hindi natin alam kung ano saan nanggaling yung mga fingerlings na yon. Lalo pag uh, malalaki mga kapandoy ang kukunin natin. Then napansin ko doon sa hatchery na yan, meron silang ginagawang sorting din mga kapandoy. Mula sa maliit, medium, and then large. So ibig sabihin, doon pa lang mga kapandoy, pag inuperan tayo ng, usually ang nandyan is five to six inches eh. Yung five to six inches na yon, maaring shooter yon or matagal na nang napagpilian yon kasi medyo mat, maano eh, napag, uh, napagpilian or nailabas ulit, nailagay sa lupa, din nakuha ulit. Meron ding three to four inches. Ngayon, kung mapapansin natin, mala, ma, palaging sinasabi na may shooter, fast grower. Pag sinasabi ng fast grower, ang mangyayari mga kapandoy, eh talagang Sa, sa konting panahon, talagang makapagbebenta ka. At naranasan ko mga kapandoy yan doon sa kinuha kong two to three inches. Yung two to three inches na mga kapandoy, uh, na kinuha ko, kaya lang, ilan ang kinuha ko noon, five thousand. Kaya lang halos namatay, maraming namatay. Uh, nailagay ko sa concrete pan, nasuffocate. Uh, siyempre, five thousand lalagay mo sa concrete pan. Walang covered yung concrete mo. Mamamatay. Maha, masilan sa init. Yung mga natira doon mga kapandoy, nakakuha ko ng ano, ng fast grower. three months. Apat, tumitimbang ng isang kilo na ano ko doon. So, kung kukuha tayo ng mas maliit, kung talagang bihasa tayo sa pagkuha ng pag-alaga na, kahit na yung makuha natin mali one to two inches, mas magandang kunin yun kung, biha, kung eksperyensyado na tayo, kung kaya na natin buhayin. Kasi doon mga kapandoy, maaaring ka, kalahati doon is fast grower. Maaaring kalahati doon is mabagal na uh, lumaki. Hindi katulad nung kukuha ka ng five to six inches na ano, hindi mo alam, baka yun ay napagpilian na. Diba mga kapandoy? Kasi may yung mga mga hatchery yan, may mga ano rin yan eh, may mga fish pond din yan eh. Kalimitan ang kinukuha pag naobserba nila yung fast grower, yun ang kanilang inaalagaan. So, three to four months sila nakapagbebenta. Pero tayo, maabot pa tayo ng five months, six months. Gawa ng ano mga kapandoy, hindi, yung mga pas, yung mga shooter eh, nakuha nila eh, sa atin yung kasama ng mga shooter na naiwan. So, yun ang naobserbahan ko. Ngayon, kung bihasa tayo dun sa one to two inches, eh, tayo ang magsosorting, makukuha natin yung fast grower doon. May advantage tayo doon mga, ka, mga kapandoy kung maliliit, kung kaya natin. Kaya natin alagaan. Masilan yung maliliit mga kapandoy. So, sa pagpapakain pa lang, dapat hindi na overfeed, hindi na ano ng ammonia, dapat uh, oxygen na susupply magandang oxygen, at uh, fungus, yung mga ng kaaway niya, kung na kaya natin labanan lahat ng mga sanhi ng mortality, mas maganda mga kapandoy yung mas maliit, mas maganda, mas mura yung shooter. Nandun yung, nandun yung mas maaga tayo makapag uh, benta. Kahit kung kukuha tayo ng five to six inches, kung yun naman ay <laughs> napagpilian, eh, ganun din yung mas, mas matagal pa natin alagaan. At ingat tayo mga kapandoy, ha. Merong mga nagbebenta ng malalaki, yung uh, nine inches to ten inches. Kung nakik- nung nakita nyo yung aking vlog, yung huli, yung mga kako nga inalagaan ko ng yung unang batch ko, inalagaan ko ng halos isang taon. Meron pa akong nakuha doon na uh, halos eight inches, three inch, uh, five inches ng isang taon. So anong ibig sabihin ng mga kapandoy? Baka mamaya, yung mga nag-aalaga doon sa mga kanya-kanilang pan ay gusto nilang ibenta. Yung pala, bansot na. Napagbansutan na yon. Lalo yung mga nag-aalaga sa concrete pan. Dahil sa totoo lang mga kapandoy, kahit anong gawin natin talagang hindi, hindi sabay-sabay. Hindi sabay-sabay na lalaki yung mga hito. Ina, ina, inaano lang natin yung sorting, di ba? Kasi pagka, dapat pag nagsorting ka, ka makukuha mo yung ma, ma, matatakaw, ma, yung malalakas kumain. Ina, para may layo mo at mapagbigyan ng pagkain kasi naagawan yung mga mahinang kumain. Yun yung mga nababansot, mga kapandoy. So, yun ang advice natin. Kung kukuha tayo, mamimili tayo. Kung kaya nating buhayin one to two inches, mas maganda. three to four inches, pwede rin yun. Kaya lang, sabi ko nga, may, may mga fast grower din doon. May mga ano, kaya lang, may mga nasorting na rin yan sa hatchery yan. Kinukuha, siyempre, may mga mabilis na doon sa three to four inch, three to four inches, may mga mabilis na lumaki dyan, nasorting, nakuha na nila yung mabilis na lumaki. Diba mga kapandoy? Tapos ingat tayo doon sa mas malalaki. Bakit kamo? Maaring <laughs> nanggaling doon sa mga bansot na na inalagaan, lalo pagka sa mga, may mga concrete pan. At pag meet up at hindi ka punta sa hatchery, doon tayo. Ingat-ingat tayo doon mga kapandoy. So yun mga kapandoy, ang ano natin, advice natin, mas sa, para sa akin, mas maganda kumuha ka ng one to two inches. Huwag naman yung masyadong maliit, yung one inches, one inch, oh, one to two inches or hanggang three siguro mga kapandoy, pwede pa. five to six inches, uh, maaring mag-isip ka rin doon. Baka mamaya napagsortingan na yon doon sa fast grower. Halimbawa, ito, ako mayroon akong malaki na sabi, kahit nasabi na nasa mud pan. Sa, sa earth pan, pwede nating isorting yun, makukuha yan eh. Ngayon, makikita doon yung mga malalaki sa kanila. Yung napag-iwanan na five to six inches, ingat tayo doon. Baka mamaya yun yung naiwan na kasama ng mga shooter. Yun naman ngayon ang i-offer para maibenta. Kasi doon tayo matatalo. Uh, kung titignan mo, marami talagang napag-iwanan. Pagka mahinang lumaki ang ating hito, hindi nakapagbenta ng five, sa kahit sa five months ng apat na kilo, apat na piraso isang kilo, uh, meron ta, uh, medyo kikita or uh, maaaring talo tayo doon mga kapandoy. Ang ano lang natin, talagang tutukan natin mula sa fingerlings hanggang sa paglaki. So yun mga kapandoy, ang ating uh, update, yung mga kaya mga kasamahan natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, uh, subscribe kayo at uh, uh, pa, ano, panoorin nyo or uh, sama-sama tayo mag-alaga ng hito dito lamang sa ating inahanda sa ating ito dati concrete pan, ngayon earth pan na yung ating pinagkakaabalahan.